Nasawi ang isang mag-anak matapos masunog ang kanilang bahay sa Bulacan. Na-trap din sa sunog ang isang 80 anyos na lola sa Cebu. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
La, Chami, please, tawag og tabang ti Chami.
Nagpasaklolo sa mga kapitbahay ang babaeng ito matapos sumiklab ang sunog sa Sitio Balanghoy, Barangay Gunob sa Lapu-Lapu City, Cebu. Mag-aalas 3 ng hapon kahapon. Natrap sa loob ng bahay ang isang 80 anyos na ginang. Kasabay niyan, nagkumahog naman ang ilang residente na maisalba ang kanilang mga gamit. Agad na rumesponde ang mga bumbero, pero dahil looban, kinailangan pang pangdugtong-dugtungin ang mga hose para umabot sa mga nasusunog na bahay. Matapos ang halos 20 minuto, idiniklarang under control ang sunog. Tatlong bahay ang natupok. Sa kasamaang palad, hindi na nailigtas ang natrap na si Lola Elsa Baring. May sakit raw na Alzheimer's ang matanda at hindi na rin nakakalakad.
Gaya ng butane canister, may nakita tayo doon, tsaka maliit na LPG. Sabi ng mga ano, na-trap daw, sabi ng mga kapitbahay, ano. Kasi yung matanda na yun, kahit anong bagay na lang hinahawakan, sabi na ano, may kita daw siya, sinubukan niya magsindi ng ano, posporo.
Nasawi rin sa sunog ang isang mag-anak sa barangay San Jose, Bulacan, Bulacan, madaling araw kanina. Natrap sa loob ng kanilang bahay ang mag-live-in partner at ang 8 taong gulang nilang anak.
Malapit na po sila sa exit eh. Hindi lang po sila umabot. Na sa tingin ko po sila po ay nasa pocket at nag-collapse na po. 8 meters away po dun sa gate.
Sa investigasyon, lumalabas na nagsimula ang sunog sa paupahang tindahan ng mga biktima. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.